Malapit na ngang maganap ang isa sa mga inaabangang kasalan sa mundo ng showbiz at negosyo, ang pag-iisang dibdib nina Sam Verzosa at Rhian Ramos. Bagamat kapansin-pansin ang matamis nilang pagmamahalan, nananatiling tikom ang bibig ng negosyanteng tumakbo bilang mayor ng Maynila noong nakaraang eleksyon pagdating sa mga detalye ng kanilang nalalapit na kasal. Sa isang pre-birthday lunch para sa business partner niyang si R.S. Francisco, ibinahagi ni Sam ang maseryosong yugto ng kanyang buhay. "Seryoso na, na mabibigay ko yung buong sarili ko sa kanya, lalo na tapos na yung campaign. Focus na kami sa sarili namin. Mas marami akong oras sa kanya at sa tingin ko, ito na yung oras para sa amin," ani Sam na halatang puno ng inspirasyon. Nang tanungin kung may plano na ba para sa kasal, diretsahan ang kanyang sagot, "Dapat. Dapat lang kasi hindi na tayo bumabata at masaya na ako. Nahanap ko na yung partner ko sa buhay. Bakit ko pa patatagalin?" dagdag pa niya. Hindi naman maiwasang usisain kung kailan nga ba ito magaganap. "E di pinakamadaling panahon," tugon ni Sam na may halong ngiti. Sa tanong kung ngayong taon ba o sa susunod, malinaw ang kanyang prioridad, "Wala na akong ibang pino-focus kundi sarili ko, personal na buhay, negosyo, at syempre si Rhian." Gayunpaman, inamin niyang wala pang formal na proposal. "Wala pa. Wala pa nga kayong nababalitaan. So, abang-abang na lang siguro kayo. Sandali na lang," biro pa ni Sam, na tila nagpapahiwatig na may malaking sorpresa sa hinaharap. Sa kabila ng mga tanong at haka-haka, abala muna ang dalawa sa paghahanda para sa isang marathon na kanilang sasalihan. Patunay lamang ito na bukod sa kanilang relasyon, sinusuportahan nila ang isa't isa sa iba't ibang aspeto ng buhay, kabilang ang kalusugan at sports. Hindi maikakaila na si Sam ay puno ng sigla at positibong pananaw ngayon. Malinaw na natagpuan na niya ang babaeng nais niyang makasama habang buhay. At sa bawat salitang binitiwan niya, ramdam ang pananabik at kasiguruhan na anuman ang eksaktong petsa, tiyak na magiging espesyal at makabuluhan ang kanilang kasal. Para sa mga tagahanga, ang tanging magagawa ay maghintay at umasa na sa tamang panahon, ibabahagi na ni Sam at Rhian ang magandang balita. Ngunit isang bagay ang malinaw, ang kanilang pagmamahalan ay handa ng tumakbo sa altar, tulad ng paghahanda nila sa marathon, magkasama, magkahawak kamay, at handang lampasan ang anumang finish line ng buhay.